Nag-uumpisa na ang tila mainit at sitwasyon sa pagitan ng China at ng Amerika. Hindi nila akalain na ganito magiging senaryo. Na yung dating pinakamalakas na bansa, most powerful country na Amerika, biglang-bigla ngayon ay tila mangangailangang magmakaawa sa noon ay tinatawa-tawanan lamang nila na China.
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Ngayong araw po na ito, isa na naman pong episode ng programa natin ang inyong mapapakinggan at matutunghayan dito sa ating programa sa YouTube, ang Dagundong ni Ronnie Ramos. At syempre, ito po ay patuloy natin ginagawa upang gisingin ang ating mga kababayan at lalo na yung mga nagtutulog-tulugan. May kaugnayan po sa mga issue na kanilang kinasasangkutan o issue na kailangan nating pakialman bilang mamamayan. Bago tayo dumiretso ay nais kong panoorin po ninyo ito.
Make no mistake.
This is China versus the world. They have put these unacceptable export controls on the entire world. China is a command and control economy, and we and our allies will neither be commanded nor controlled. They are a state economy, and we are not going to let a group of bureaucrats in Beijing try to manage the global supply chain.
Ito po ay si Treasury Secretary Scott Bessent ng Estados Unidos. Make no mistake. Did we? O sila ang nagkamali? Sapagkat kung titingnan ho natin, sila nagpapalabas na naman ng mga propaganda laban sa China matapos silang maisahan ng bansang ito. Mga kaibigan, hindi natin kinakampihan ang China, pero we must understand na halos lahat ng pangangailangan ng mundo ay nasa kanilang bansa. It just happened na nung araw ay hindi nila ito masyadong nakita at ang nangibabaw sa kanila yung pagiging komunista, pagiging komunismo. Pero ngayon, eto na. Ang bansang China ay nakikipagkaibigan na sa lahat ng mga malalaking bansa na nangangailangan ng kanilang mga supply, mga mineral, bakal, etc. At kung ano-ano pa, mga agricultural products, ay meron din sila. Na bagay na meron man ang Pilipinas pero kulang, hindi kasing laki ng volume ng China. Kaya lang ang China ay magaling at marunong sapagkat nagamit nila ito ng hindi sinasadya o ng hindi namamalayan ng Estados Unidos.
Ngayon, ang sinasabi ng Amerika ay huwag daw tayo magkamali sapagkat ito ay China versus the world. Mali, sapagkat matagal po tayong inalipin at ginago ng Amerika. Matagal tayong pinagmukhang alipin o alila ng Amerika. Matagal tayong inuto ng Amerika. Pero wala naman talaga itong tunay na tulong na naidulot sa Pilipinas at sa ibang bansa. Sa halip ay nagkunwari silang kaibigan, pero ang totoo ay meron silang mga personal na interes. Ang China, bumili ng panahon. Ang sabi nga ay, they bought time. Bakit at paano? Habang ang Amerika ay namamayagpag, ang China pala ay gumagawa na ng mga armamento at mga bagay na hindi nila ini-expect na maaaring makaapekto sa bansang Amerika. Yan ho ang senaryo. At ngayon ho na inilunsad ng China, bago siya naglunsad ng kanyang hakbang, ipinakita muna niya sa mundo kung ano ang kaya niyang gawin kontra sa Amerika. So sa ngayon, it is no longer the America has the power, at ito ho ay ang China. Hindi natin sila inaaway, bagkus kita naman natin sila ang talagang nangaaway sa atin. Pero sabi nga ng ating mga kaibigang Chinoy, hindi naman tayo ang kaaway ng mga yan eh. Ginagawa lang nila ito para tayo ay kanilang galitin, para tayo ay kanilang papag-alabin ng ating damdamin hanggang sa tayo ay gumanti. Pero mahaba ang pasensya ng Pilipino. Kahit na sabihin natin, anong dahilan? Sapagkat nandito ang Amerika sa atin. Sapagkat nais nilang ipakita na ang Amerika ay walang magagawa. Sa bahagi ng Asia, sabihin na po natin na economically we are not yet the great. Ano ha? Pero sa lahat ng bagay sa Asia, liban sa China, ang katabi nating mga maliliit na bansa, kung ano ang meron sila ay meron din tayo. Pero kung ano ang wala sila ay meron pa rin tayo. Sa madaling sabi, tayo ay isang mayamang bansa. Masyado lang tayong napapangunahan ng mga kurap na opisyal. At dahil dyan ay tayo ay ang mga kurap na opisyal na ito ay nagamit ng Amerika para iposisyon ang kanilang mga sandata at ang kanilang lakas at ipakita sa buong mundo na sila ay merong kakayanan. Pero hindi pa rin sapat ang mga ito sa mga ipinakitang lakas ng China. Balikan ko yung ating sitwasyon. Hindi tayo ang kalaban ng China. Tayo ho ay ginagamit ng China para papag-initin ang ating puso at pagkatapos ay lumaban. At nang sa ganun ay makialam ang Amerika. Pero hindi. Dahil ang Pilipino ho ay mahaba ang pasensya.
Di ba ga? Diyan tayo lamang sa kanila. In relation to hospitality and yung pagiging pasiyensyoso, yan, numero uno tayo dyan. Kaya nga masyado tayong diplomatic, di ba? At lahat ng ating mga hakbang ay dinadaan natin sa mga sistemang diplomatiko. Pero sa sitwasyon ho na ito, we must understand that this government must act. Kailangan kumilos na ng pamahalaang ito. Huwag na magpauto sa Amerika. Tama na. Kaibiganin natin ang buong mundo. Liban sa Amerika, na ang tanging gusto ng Amerika ay manakop. Gusto ng Amerika ay kanyang lahat. Ngayong hindi niya na makuha, ang ginagawa nila ngayon ay sinisira nila at inililisya ang paniniwala ng mundo. Mga kaibigan, mga kasama ko, mga kaibigan kong Pilipino, masyado tayong naging bilib sa Amerika sapagkat marami silang ginawa sa atin. Pero nakalimutan ninyo, Amerika ang pumatay sa halos kalahati ng mga Pilipino noong kanilang panahon. Pagkatapos ng mga Kastila, Amerikano ang sumakop sa atin. At pagkatapos nito, nagkaroon ng iba't ibang mga pag-uusap, nagkaroon ng iba't ibang mga digmaan hanggang sa dumating sa punto na nagkaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nagapi ang Amerika. Ang naging katuwang niya dito sa bahaging ito ng malayong Asia or Far East ay ang mga Pilipino. Kaya bumalik ang Amerika bilang isang kaibigan kunwari. Pero ang totoo, nasa loob ang kulo. Parang sinasabing nasa loob ang kulo. Hindi yun ang kanilang totoong kulay. Kaya naman tingnan ho ninyo. Kung talagang tayo kaibigan ng Amerika, bakit tayo ginaganito? Bakit tayo inilalagay sa alanganin? Ang China, hindi tayo lalaban sapagkat nagtakda ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Pero hindi po pwedeng magalit ang Pilipinas. Hindi po pwedeng magsimula ng giyera ang Pilipinas kahit na sabihing nasa likod nila ang Amerika. Hindi tutulong ang Amerika pag tayo nagsimula. Pero ganito ang ginagawa sa atin ng China. Dahil ipinakikita ng China na tayo ho ay uto-uto sa mga Amerikano. Ipinakikita ng China na hindi tayo makalaban sapagkat hindi tayo tutulungan ng China pag tayo ay nag-umpisa at nag-retaliate sa China.
Yung sinasabi ni Brawner na kailangan kaya muna natin makipagbakbakan ng 30 araw bago tumulong ang ating mga kaalyadong bansa. Sa ibang parte ho yun. Iyon ay kung tayo ay lulusubin. Kita ninyo? 30 days, isang buwang maghihirap ang Pilipinas kung tayo ay gegerahin ng ibang bansa. Pero hindi tayo pwede magsimula ng sarili nating gera sapagkat hindi tutulong unang-una ang Amerika. Kaya sabihin mo, kaibigan ba natin talaga ang Amerika? O inuuto lamang tayo? Magising tayo. Hindi masamang makipagkaibigan sa lahat ng bansa, lalo na sa China, na kung tutuusin ay hindi lamang natin kaibigan. Ang China ay ating kadugo. Maraming salamat po, mga kaibigan, at sumainyo isa na naman pong edisyon ng ating programa. Sana ho ay nagigising kahit papaano ay meron kayong natutukyan sapagkat napaka-importante na tayong mga Pilipino ay kahit na papaano ay merong isang pinanghahawakan, mayroong isang pinaniniwalaan. Wala akong balak na iligaw ang kahit na sino, pero dapat nating intindihin at balikan ang kasaysayan. Bago pa ang Kastila, ang mga kasama na natin ay mga Intsik. Thank you again at mabuhay po kayong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoong Diyos. Sana ho ay papagliwanagin ang ating mga isip at kumilos na ho tayo. Huwag na nating patagalin pa. Huwag na nating pahirapan pa ang ating mga sarili. Kumilos na tayo. Tumindig, lumaban para sa isang malayang Pilipinas at hindi uto-uto ng mga Amerikano. Muli, hindi tayo titigil. Magpapatuloy po tayo sa ating laban na panggigising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.